D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Matagal na akong lihim na nasasaktan tuwing inaalipusta mo ang mga tulad ko. Ngayong alam mo ng buong katotohanan, sana magbago na rin ang pagtrato mo sa mga batang kalye. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang unang yugto ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Mukhang hindi naghihirap ang Pilipinas. Ang dami nagsashopping. Palibasa yung iba nakatanggap na ng kanilang bonus. Kaya naman naglipana na rin ang mga magnanakaw at snatcher sa lugar na ito. Oh, ano yun? Yun na nga eh. Ayun ang snatcher. Bata. Kailangan mahuli kong gagong ito. Kapag hindi napigilan sa paggawa ng masamang ganitong edad, sila yung magiging pusakal na kriminal pagdating ng araw. Ha? Hindi ka makakatakas sa akin. Ayun, pumasok sa eskinita. Loko ka, dyan ka pumunta. Dead end yan. Ah, wala kang kawala sa akin. Tigil! Tigil!
Chief! Chief! Huwag po! Huwag po! Huwag na po ako babarilin! Huwag po!
Gago ka, pinagod mo pa ako ha. Kalaboso ngayon ang bagsak mo.
Uh, Chief! Chief, huwag po! Huwag niyo po ako ikulong! Hindi na po ako uulit! Pangako po! Pangako!
Hindi dapat paniwalaan ang pangako ng mga katulad mo. Kayo mga batang kalye, likas kayo mga gago.
Walang iya ka bata ka! Kinikita ko, nanakaw ka na. Muntik na ako ma-stroke sa gulat sa'yo, ha? Um, naku!
Ah, uh, ma'am, ma'am, ma'am.
Ah!
Hawak na po siya ng pulis. Huwag niyo na saktan.
Nako!
Ayun ang bag niyo, di ba? Sinoli ko na sa inyo.
Nakakainis kasi. Dapat sa mga ganyang bata sinasalvage para hindi pa marisan.
Oo nga!
Salvage nyo na yan!
Sabi ko na yan, mga pulis! Paglaki niyan, hold-upper na yan!
O kaya putulan ng kamay! Para sa Saudi!
Oh, narinig mong sinabi ng mga tao, salvage na raw kita.
Oo, tama!
Oh, Mama Police! Kuya Chief!
Ano?
Huwag po ninyo akong isa-salvage! Ayoko pa pong mamatay!
Ayun ang mobile. Liga, sumama ka sa akin. Liga!
Isa-salvage na po ba ninyo ako, Chief? Huwag naman po! Maawa naman po kayo sa akin! Nagugutom lang po ako kaya ako nagnanakaw! Huwag po ninyo ako papatayin!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Naiayos ko na mga plato para sa pagkain namin mamaya ni Dario pagdating niya. Siguro, dapat ko nang simulan ang pagwa-washing machine itong maruruming damit habang hinihintay ko ang asawa ko. Madali lang naman ito eh. Ilalagay ko lang sa washing machine tapos lalagyan ko ng Pride powder. Para bukas, babanlawan ko na lang. Ay, si Dario na yata ito. Sandali! Ay, mwah!
Mm. Oh, may kasama ko, Almira. Si Mark.
Um,
Ha?
Mark, ang tita Almira mo.
ma- magandang gabi po, Tita Almira.
Sino batang yan? Saan mo napulot yan?
Ah, mamaya na ako magkikwento. Lika, Mark. Tuloy ka.
Um,
Palagay mo loob mo rito, ha?
o- o- opo.
Ah, Almira, alam ko hindi ka pa rin naghahaponan. Eh kami, hindi pa rin kumakain eh. Magkain ka na. At mamaya, may importante tayong pag-uusapan.
Ano ka ba naman, Dario? Basta ka na lang nagdala ng batang lalaki dito sa bahay. Ay, dapat tinanong mo muna ako.
Pasensya na, Almira. Eh, wala nang time na mahingi ko pang permiso mo eh. Kasi yung bata, si Mark, kung hindi ko kukunin, dadalhin niya sa D S W D. Pagdating doon, tiyak tatakas siya.
O di hayaan mo.
Eh, hindi nga ganun eh. Naawa ako eh. Pag nakatakas yun sa D S W D, mangi-snatch na naman siya. Eh, paano kung makatapat siya ng gagong pulis at barilin na lang siya?
Eh, salbahe naman eh. Kaya hayaan mo mamatay.
Alam mo, eh, hindi ka pwedeng pulis. Hindi puro tapang ang pinaiiral kapag pulis ka. Hmm. Dapat may puso ka rin.
Oo, oo, oo. Nalala yung usapan natin. Pinag-uusapan natin yung Mark na yan na basta mo na lang inampon.
Eh, hayaan mo na siya rito. Total, wala naman tayong anak.
Sinusumbatan mo ba ako na hindi kita mabigyan ng anak matapos mamatay yung kaisa-isa nating anak?
Hindi kita sinusumbatan.
O ay ano?
Ginagawa ko lang ang paraan para muling magkabuhay itong bahay natin. Hmm. Mahirap bang intindihin yun? Mahirap bang intindihin na gusto ko uling maramdaman kung paano maging ama?
Ay, naku, Mama. Inis na inis talaga ako nung iuwi dito ng asawa kong batang yun.
Eh, kung mabait naman yung bata, hayaan mo na.
Unang kita ko pa lang sa batang yun, ang bigat na ng dugo ko. Mark ang pangalan nun.
Kung sa bagay, hindi kita masisi. Bakit naman kasi ang asawa mo? Mag-aampun lang din ang bata. Bakit isang batang kalye pa? Eh, baka nga nagra-rugby pa yun eh. Tuyot na ang utak niyan. Baka kung anong kabalbalan ang gawin sa loob ng bahay niyo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ibig mo sabihin, Mark, ikaw mag-isang naglinis dito sa harap ng bahay?
Opo, Sargento.
Oh, sarhento ko na naman dyan. Di ba sabi ko sa'yo, Tito Dario na lang itawag mo sa akin?
Ay, oo nga po pala. Palagi ko po nakakalimutan. T- Tito Dario.
At isa pang napapansin ko sa'yo, nakikita ko parang asiwang-asiwa ka pa rin kumilos sa harap ng Tita Almira mo.
Eh, ku- kuwan po kasi, um, nahihiya po ako kay Tita Almira. Tsaka, m- medyo kuwan po, m- medyo masungit po siya sa akin.
Hindi, mabait naman yun. Naninibago lang din. Pero kapag nakita niyang mabait ka, masipag at masunurin, magiging malapit na rin siya sa'yo.
Ginagawa ko po ang lahat para matuwa po siya sa akin.
Ipagpatuloy mo lang yan. At sa darating na pasukan, mag-aaral ka. O anong grade na bang naabot mo?
Oh, grade three po.
Grade three. Okay, mag-aaral ka ulit.
Opo. Oh?
May malapit na elementary school dito. At kapag nakita kong pinagbubuti mong iyong pag-aaral, pangako ko sa'yo, susuportahan kita hanggang sa kolehiyo.
O, Almira, bakit ang dilim ng mukha mo pagdating mo kanina?
Eh, paano, Ma? Naiinis ako.
Kanino ka naiinis? Sa asawa mo na naman.
Hmm, Dalawa na sila ngayon na kumukonsume sa akin. Silang dalawa tumutuyo sa dugo ko. Kaya nga inis na inis ako dun eh. Dun, lalo dun sa batang yun.
Kay Mark, naiinis ka?
Oo.
Maayos naman yung bata ah. Magalang. Nakikita ko pag nagpupunta ako sa inyo, masipag naman.
Hmm. Wala akong tiwala doon sa Mark na yun, ma. Eh, dati nga snatcher yun, di ba? Kaya naaaresto ng manugang nyo. At heto pa nga talagang kinakainis ko ng husto. Pag-aaralin pa siya ng asawa ko.
Ay, napalapit na sa kanya ng gusto yung bata. Kung gano'n.
Imbis na dagdag sa savings namin yung gagastusin niya doon sa batang yun eh, mapupunta sa wala.
Hmm.
Bakit ba ganun ang isip niya? Meron ba siyang ambisyon na maging santo?
Almira,
Mula nang ipagamit sa akin ni Tito Dario yung silid na ito. Hindi ko pa nakikita ang loob ng cabinet na ito. Kaninong gamit ba ang mga nakalagay dito? Uy, ang dami palang damit dito. Ang gaganda pa. Ha, mukhang kasya sa akin. Teka nga, may sukat nga itong isang t-shirt at pantalon. Ugh. Wow! Ha, kasya nga sa akin. Bakit kaya may mga ganitong damit dito? Ang ganda! Ngayon lang ako nakapagsuot ng ganito. Ha?
Mark!
Ay, ha?
Mark!
Ay, si Tita Almira!
Mark, ano ba?
Ay.
Buksan mo itong pinto!
Uh, uh, opo! Uh, Tita Almira, may utos po ba kayo sa akin?
Meron. Ba? Ba't suot mo t-shirt at pantalon ng anak ko, ha?
Ah, ay,
Bakit pinakialaman mo yan sa cabinet niya?
ay, sorry po.
Ha? Ano, sorry? Ikaw talagang bata ka, ha? Napakapakialamero mo.
Oh,
Hindi naman sa'yo sinusuot mo. Talagang magnanakaw ka.
hindi, hindi po, hindi na po, hindi po ako magnanakaw.
Kung hindi. O, ay ano?
Sinukat ko lang po, kasi po nagandahan lang po ako dito eh.
Kahit na nagandahan ka, hindi mo dapat pinakikialaman yan, ha? Naku! Sa susunod, babalugbugin kita pag pinakialaman mo uli ang gamit ng hindi naman sa'yo. Hala, hala, hubarin mo yan.
Uh, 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 opo, opo, balik ko na po.
Hubarin mo!
Sorry po talaga.
Anong kapalaran ang naghihintay kay Mark sa poder ng mag-asawang nag-ampon sa kanya? Mapagtiisan kaya ng bata ang kasungitan ng asawa ng pulis na nagmagandang loob na siya'y ampunin? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Olive Madridejos, Vilma Borromeo, at si Phil Cruz sa papel na Dario. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.